From sad to glad.
Ha?
Happy naman dapat tayo.
Andito ako.
Happy, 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 happy morning.
Ano ka? At ito tuloy-tuloy pa rin birthday celebration natin para kay Miss Susan Enriquez.
That's right. Lalo pa natin kikilalanin ng ating birthday girl na ninenervous na ngayon. Baka may lumabas na ahas dito. Na alam niyo ba, kaya sumabak sa lahat ng hamon. Pero may kinatatakutan hayop.
Oh.
Pero dito, bayawak.
Sample lang yan. Marami pa tayong dapat malaman kay Tita Susan. Na tiyak na ikagugulat din ninyo. Panoorin po natin ito.
Ate lang tawag.
Tita talaga.
Ate lang.
Kilala natin siya sa matatapang niyang mga report at informative at masasayang mga programa. Nakatutuwa rin ang kanyang nakakahawang tawa.
Wala, pero meron! Meron! Meron!
Ma'am, magtitig na po tayo, po tayo, po tayo.
I am the smell. Pumasok sa kiligil. Bakit sa labas?
Pero sus naman ang dami pa nating hindi alam tungkol kay Susan. At ang makapagbabahagi lang ng impormasyon na yan ay ang mga malalapit sa kanya.
Alam niyo ba si Susan, nung hindi pa masyadong kilala, walang-wala pa. Ang nakakakilala pa lang sa kanya yung suki niyang bus driver at konduktor. Sinusundo yan mula sa kanilang bahay sa Carmona, Cavite para ihatid sa GMA. May nakareserba na upuan dyan. Pagsakay niya, uupo na lang yan, gigisingin na lang ng konduktor pag nasa tapat na ng GMA. Astig.
Yung hilig niya sa panonood ng sine. Ang type niya, mga dramahan, mga Sharon Cuneta, kaya Vilma Santos, kaya yun yung mga type niya. Kasi daw yon makatotohanan. Pero pag niyaya mo na siyang manood ng mga sci-fi movies, mga animation, o di kaya mga hayop na nagsasalita, hindi siya manonood kasi hindi siya naniniwala sa mga ganon.
Si Mami po, magaling po magluto. Tapos, pag ano po, minsan pag naglalaba po siya dati, kumakanta po siya. Tapos, takot po siya sa ahas.
Alright, step right up. Over here, please. Right here. Okay, Susan, tell me, are you afraid of snakes?
Very much.
Mabait at makulay ang personalidad. Yan si Susan. Maligayang kaarawan, sana maging masaya ka ngayong espesyal mong araw.
Uy, ahas!
Oh!
Kanina ko pa Hindi, kanina ko pa tinitingnan yung paligid ko.
Ganyan, ganyan. Baka dyan sa likod mo. Sa likod mo, baka may nakaano.
Oh, nakasabit pala sa taas.
Maraming halahalaman dito.
Correct. Mag-ingat ka. At mamaya marami pa tayo ibibisto tungkol sa ating birthday girl na si Susan Enriquez, ang isa sa mga pakulo na inimport pa natin mula sa Showbiz Central. Kaya Maring Sue, tsak wala ka ng kawala at mga mahal mo sa buhay at mga malalapit na tao sa'yo ang magbibisto ng mga sikreto mo.
At may mga kaharap din si Miss Susan na bigating personalidad. Oh, tama ba?
Uy, naku, ah.
Fresh from the States. As in, kung sino ang kanya makaka-face off, alamin natin maya-maya lamang sa pagbabalik ng
Unang Hirit!
We wish you happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you.